Nang dahil sa maling upload, isang content creator ang na-demonetize. Bakit nga ba siya na-demonetize? Ito guys, isang aral sa ating lahat. Hindi lang para sa akin, kundi sa ating lahat, lalong-lalo na sa iyong mga baguhan. Guys, sayang na sayang. Account natin ay pinaghihirapan natin makuha ang sixty K minute of views at para ma-monetize tayo. Minsan guys, ang tao ay hindi kontento. Gusto agad-agad kumita ng malaki. Gusto agad uh, makikita na ang mga videos na ina-upload ay viral-viral. Pero hindi niya iniisip na in the future, baka madetect ako ni Meta at magkaroon ako ng violation. Nung una guys, nakakalusot pa siya sa pang-upload niya ng mga videos. Million million of views, thousand thousand of views. Dahil kinukuha niya ang mga video doon sa mga television. Ini-edit niya. Nung una nakikita ko pa siya nag-upload, may ads pa yung mga videos niya. Kumikita siya doon. Pero guys, ito ang tandaan natin. Kapag palaging nagba-viral-viral ang mga videos natin, pal- dyan tayo babantayan ni Meta. Magtataka yan kung anong video ba ang ina-upload ninyo, bakit palaging viral-viral at palagi kayong kumikita ng malaki. Pinapatikim lang niya kayo ng sahod. Pero at the end of the day, bigyan kayo ng violation. Ang nangyari dito guys ay halos lahat na ng violation ay meron na siya. Community standards, hindi siya nag-follow. Flag for behavior, intellectual property, unoriginal content. Nag-message siya sa akin kung paano ito mawawala. Guys, isa lang ang sagot ko dyan. I-delete mo lahat ang mga videos na ina-upload mo na hindi sa'yo. I-delete mo lahat from the start. Magsimula ka ng bago. Mag-upload ka ng mga videos na mga original videos. Pero ito ang tandaan mo. Sa tamang panahon ay mawawala yan. Kasi sa akin guys, unoriginal content na wala for seven months. Pero ito sa kanya guys, parang mahirap babalik ng seven months kasi baka aabot pa ito ng one year. Ang masaklap dito, hindi pa natin alam, baka lampas pa ng one year kasi halos lahat ng violation ay nandyan sa kanya. Ingat-ingat kayo sa pag-upload ng mga videos. Di porkit napagbigyan kayo ng una, pangalawa, pangatlo, and so more, ay okay na kasi hindi kayo nadidetect. Guys, kapag kayo ay madidetect, sayang na sayang. Kasi lalong-lalo na sa mga ganyang violation, ay siguradong madidemonetize kayo ng matagal. Ingat sa pag-upload ng mga videos para hindi kayo magsisisi kasi may kasabihan, ang pagsisisi ay nasa huli. Yun lang, and have a nice day. Please follow, like, and share para update kayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.